Maganday mahilim na naman sa inyo, kabagis ko, ha. Magandang hapon. Okay, ha. <clears throat> Bali, may kabagis po kasi tayo na nagtanong, ha. Nagtanong tungkol sa kung may alam daw akong gayuma. Oh. Kabagis ko, sa mga kabagis natin kababaihan, kalalakihan, at medyo nalalamig po ang ating kapareha o nililigawan, gano'n na lang, ha. Meron po tayong iba't ibang uri ng gayuma. Marami. Ang gayuma po sa halaman ay mas mahirap kasi ilang sangkap yan, maraming sangkap. Totoo po yan. <clears throat> Hindi ho isang piraso lang ang gayuma pag sa halaman. Oh. Pero itong ibabahagi ko, kabagis ko, pasintabi po sa may ano, ha, sakit sa puso, ha. At kapag kayo ay kumakain, ano niyo muna, kabagis ko, at medyo sensitibo ito. Okay, ha, sa mga ano, ha. Okay, kabagis ko, ha, ituturo ko na sa inyo. Total, ayaw ko kayong sabihin nyo madamot. Okay, sa halaman, kabagis ko, napakahirap. Kaya hindi ko muna ipapayo sa inyo kung ituturo sa inyo kung anong gayuma ng mga hati o halaman, ha. Okay, sa kulisap tayo, kabagis ko. Kulisap. Isa lang ho, isa lang ang, wala ka nang ibang hahanapin pa kundi yun lang. Okay. <clears throat> Pasintabi po sa mga may sakit sa puso dyan, mga kabagis ko. At alam niyo na. Okay, kabagis ko, balik tayo sa kulisap. <clears throat> May pag ikaw, kabagis ko, ay nakakita ng ampipit, ha? Ampipit sa Ilocano, ha? O kunlalaniw, ha? Putakti. Kunlalaniw sa ating Sambalinyo, Butulan. Maganda pong napakabisang gayuma yang kunlalaniw, ha? Okay, ang gawin mo lamang, yung bahay niya, wala kang ibang isusuot, kabagis ko, kapag ikaw talaga ay nagnanais makakuha ng <clears throat> gayuma ng kunlalaniw. Puntahan mo yung bahay nila. Natural, nandun sila lahat. Okay. Ha? Puntahan mo yun, ha? At kunin mo ang pilik mata